Good morning! Good morning! So, ayan guys. Ang ating bagong dagdag sa ating kambing pamilya. So, nanganak siya kagabi.
Ngayon lang nanganak yun. Yun ano?
Hmm.
Yung, di ba may nanganak?
Gam, gabi na.
Pa, may nanganak din dati. Di ba yung Black. Da, da, babae, tapos lalaki?
Babae, lalaki din to.
Babae, lalaki din yan?
Oo.
Ah. Hoy, mami, andun yung ano.
Sabagay may gatas pa naman tayo dun eh.
Hmm.
Ting ta ting.
And, buti lumakas na yung isa kasi kagabi parang medyo ano yung isa, eh, medyo mahina. But for now, yan. Lumakas na. We have a boy and a girl. The girl one with the white on head. Ayan, ang ganda. Ayan sila. Oh. Cute cat. Nanganak October fifteen. Ayan. So, may dagdag sa ating pamilya. Hi. Sobrang lamig. Buti hindi sila nabasa. Ayan oh. Ito yung boy. Ito yung girl. Girl. Ay, tumingin. Ito yung girl. Ay, boy. Yung med... Ay, saan ba yung medyo... Ay, lakas na pala siya ngayon. Ito. Siya yan eh. Yung mahina. Medyo mahina kagabi kaya binanta na, binantayan. Oh! Ayan. Hi, hi, hi. Ay, ay, ay. Galing mo. Opo, opo, opo. Naglalamig ka ba? Ayun yung nanay mo doon yung dede. Dede ka doon. Opo, dede. Hindi pa maayos yung bahay nila. Ayan, pinapaayos pa lang namin. So, malapit na rin matapos. Biglaan lang itong nanganak eh. Yan, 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 yan. Diyan, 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 diyan. Oh, ayun, dede. Dede ka doon. Mm, sige. Sige. Dede. Ayun oh. Oh.
Ay, malipat na sa tapos parang hindi kinakain ng kinakain ng mga sino eh.